Hey, good morning. It's Papa Jowa. May papa na, may jowa ka pa. So, dahil may parating na bagyo, ah, safe naman siya sa bagyo, kaso sa hangin. Kaya, kaya kung mapapansin nyo, meron siya mga kahoy sa mga bintana. Kasi yan yung pinaglalagyan ko ng mga yero. Yan, pantakip. Ah, tapos konting linis, konting linis sa paligid para pag humangin o umulan, hindi siya ganun kakalat. Yan. So, hinihintay ko lang yung katulong kong gagawa dyan. Kasi manghihiram pa kami ng hagdan. At yung hagdan ko kasi maliit lang. Ayan, medyo makalat pa. Ayan si Colonel. At yung friends niya. Yan, sa kapitbahay namin yan. Yan si Ate Bebe, naglilinis na. Medyo makalat. Kaya naglilinis na kami. Para sa bagyo. Tagal lang din na full tank yan eh. Kalawang na yata ibabaw niyan eh. Eh, pang bagyo eh. Oo, kailangan stock. Oo.
Oo, mag-
So, yun. Uh, may nakita akong plywood kasi medyo mahaba yung isang yero. Uh, mahirapan. So, may plywood, then eh, magalaw daw pag plywood, maingay. So, lalagyan ni Kuya Noli ng frame. Galing ano. Hindi ko naisip yun. Dalawang pa. Oh, secure mo. So, update yung kanina ang ginawa namin ni Kuya Noli. Ayan, nalagyan na namin ng harang yung mga bintana namin sa harapan. Then, nalagay ko na rin yung grills. Dati kasi in- inalis ko yun eh, nung naglinis ako ng bintana. So, eto ngayon, nag-iipon ako ng tubig. Siyempre, baka mawala ng tubig, at least merong stock.
Uh, di baling brownout, basta may, may tubig. Yun, yun kasi mahalaga. So, yun lang. Uh, maging handa po tayo tsaka mag-ingat. Uh, wag na po tayong maging pasaway sa mga nagpapa-evacuate sa atin. Forced evacuation na nga. Alam niyo naman kung alam niyo yung delikado yung lugar niyo, uh, kasi po mahirap mag-rescue ng gabi. Lalo sa mga responder, rescuer, mahirap po mag-rescue. Uh, kaya hanggat maaga po, maaari, pinapag-evacuate na po kayo. Tayo, para sa ating safety at security. Lalo, lalo na po may mga buntis tsaka may mga bata. So, habang di pa masama ang panahon, habang maaga pa, i-secure na po natin mga gamit natin, mga papeles, yan. Lalo na mga mahalagang bagay. Mag-grocery na, mag ano ng pagkain, yon. Uh, may mga pagkain na may bibigay ang L G U. Uh, tutulungan tayo na sa mga ano, ibang bagay pa. So, paghahanda lang dapat muna ang gawin natin ngayon. Then, at sumunod tayo sa mga nagpapa-evacuate. Isipin nyo naman, gabi na, gusto nyo pa magpa-rescue. Di ba ang hirap nun, uh, ang hirap nun sa mga rescuer na gabi. Mahirap, maulan, may may bagyo, malakas ang ulan, yun. So, yun lang. Keep safe. Uh, this is your Papa Jowa. May papa na, may jowa.